Hello guys, good morning, good evening, good afternoon. Ay sus, nabalinsot na. Ayan guys, oh, kilala nyo ba ang isda na ito? Kumakain din ba kayo ng isda na ito? Ayan, isdang kuhaw ang tawag dito guys, dito sa amin. Ayan, dahil ay umuwi kami. Ayan, meron tayong uh, isdang kuhaw ito. Hinanda ni Nanay Bait ko guys. Kay nag-request ako, nanay, bili ka naman isda. Kay kain tayo ng isda dyan. So ayan, oh, hinandaan niya ako ng isda. Kaya ito ang iluluto ko ngayon guys. Ipiprito ko lang yan siya. Tapos isasawsaw ko guys ito sa kalamansi. Oo, sa kalamansi guys. Ang sarap niyan guys. Paborito ko yan. Pwede rin ito guys isigang, ipaksiw. Pero iprito ko muna yan siya. Ayan oh, yung ating mantika guys. Use oil na po, kumukulo-kulo na yan. Ayan. Use oil na yung gagamitin natin kaya hindi man tayo maarte sa mantika guys. So yan yung pagprituhan ko ng ano, ng uh, isda, isdang kuhaw guys. So ayan, bumubulbok-bulbok na, pumipitik-pitik na, uh, palatandaan na siya ay umiinit na. So medyo maya-maya ko siya ilalagay guys kapag tumigil na ang pagbulbok nun. Ayan o, oh, kasarap-sarap nito guys. Naku, thank you, thank you kay Nanay Bait ko talaga. Love na love talaga ako ng nanay ko guys. Oh, binibibi ako ng nanay ko. Ay, thank you very much Nanay Bait. Ayan, sa iyong biniling isdang kuhaw. Ayan, isdang kuhaw po guys ang tawag dito, dito sa aming lugar ha, sa Agdangan, Quezon, isdang kuhaw. So ayan na po guys, piniprito na natin ang ating uh, isdang kuhaw, ang masarap na isda. Ito guys ay hindi kinakaliskisan na isda, hindi ito kinakaliskisan kasi ito ay piprituhin ng malutong. Tapos yung kanyang uh, madikit kasi ang kaliskis nito guys, yung kanyang mantika. Ay, mantika, yung kanyang kaliskis guys ay uh, papalutungin natin para masarap ang pagkaprito, kay masarap isawsaw sa toyo guys. Ayan, sa mga mahilig sa sili, pwede ring lagyan ng sili ang toyo guys. So ayan, iprito na natin. Bahagya ko munang hininaan ang apoy guys kasi paglakasan ko ang apoy, so sabugan ako ng mantika dito guys pag video-video ko ba. So hininaan ko muna paglagay ko. So mamaya pag ano ko, saka ko medyo lakasan ng konti kay baka mabitawan ko yung cellphone ba guys, no? Para-paraan man tayo guys. Sus Ginoo. Ay kainaman. Kumakain ba kayo ng ganitong isda guys? Ayan, isdang uh, isdang kuhaw. Ayan, isdang kuhaw. Masarap din itong isigang kasi guys, sa kapaksiwin ba? Oo, itong isdang kuhaw. So ayan, mamaya ipakita ko sa inyo pag natapos ko ng iprito ito. Kahit madali lang itong iprito kasi apat na piraso lang man ito guys. Ayan na po guys, luto na yung aking uh, masarap na isdang uh, kuhaw na ipinirito guys. Ayan oh, ang sarap-sarap nito guys.
Ayan. Napakasarap nito guys. O medyo maya-maya pa naman ng kunti kami kakain guys, pero hindi pa lilipas ang lutong nito. Kasi ay medyo maaga pa dito eh. Pagkadating namin kay ipiniresenta agad ito ng nanay ko sa akin guys. Kay pinalambot ko muna kasi frozen na frozen pa. Ayan, pagkalambot niya, ayan, inupakan ko na agad iprito guys. So ayan, luto na ang aking masarap na ulam mamayang tanghali guys. Mamayang pananghalian ang piniritong isdang kuhaw. Ayan. Kain po kayo ng uh, piniritong isdang kuhaw. Ang aking apo guys, tumatawag na. Alam niyo naman pag nandito ako sa bahay. Ayan. Ang aking apo guys ay, ay nag-iingay. Ang aking apo na si Mark Raven Loberia nag-iingay. At tinatawag na naman Mita daw, Mita. Ayan, to all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers, and likers. Hope you like this video guys. Thank you for watching and I love you all. Bye for now.